So welcome back sa ato programa mga kapiling so nadungog na nato sa unahan ang sugilanon sa atong letter sender o kung unsa ang iyang giproblemahan o na uh, naka-mention tag inferiority ka ganina no o uh, sa kanto nga uh, pasiunan ni Ati Will nga na anay ingon uh, pa issue about sa attitude ba to Will na na, na mention ka ganina so yes, Ate Jane mm -hmm. abi uh, sa mga teenage ra no nga mga time nang ingani pagduhad-duha or mga na agad di ay tao nga madalag sa hangtod sa hangtong nga pangidaron no, ang mga ngan pa slight nga issues nga dili dayon matutukan unsaon pag yes kay iban. nagpasulabi sa ilang huna-huna ati Jane, ang kahadlo kahadlo hmm. oh, So, atong paminawan karon mga ka kung unsang ikatambag ni Atiwill para sa atong letter day? Yes, may hapon ka ni mo, well, No? Uy, pareha ra ba may <laughs> Ati Jean? Pareha may first three letters sa among pangalan. Mm -hmm. So, muna akong, ang akong mahinomduman Ati Jean, sa, during sa nag-eskwela ko nga sa among ko, ano, graduate school na nga describe yourself using the first three letters in your name. Do so, you mm -hmm. feel na ako ka? Morang glisod sa akong huna-huna. Nga himo on to. Morang, ang man niya akong pangalan. Ay, ang to. Bitaw. So, ang imo ikasulti about yourself. So, karon si Will. So, mo nag nga. I-describe po di imong kaugalingon, pinaagi sa mm -hmm. Kung ano? using sa imong 3 letters, letters. Sa imong pangalan oh so ano sa kahit iyang ika-describe karon nate din so <laughs> <laughs> maano atong pang kuanon atong tabangan si Will sa iyang problema karon nga medyo lisod nga kuan ate Jean lisod na nga sige atong tawag anak sa iya nga kinaiya sa tao nga mahadlokon tungod kay na shake kwan ate Jay, nang iyang kadlok nga i-reject siya sa mga mm -hmm. kababai kung mo sorti kana uh, ba nag-una Muna nang igingon nga nag ang hunahuna, -huna, nga wala pa ni mo buhata ang imo ganing mga giplano oo oh, oh. mm -mm. Advanced advance kayo eh, <laughs> uh, advance thinking siya kay nga no mahadlukon man so mo nang na bilong sa mga BS Yes. <laughs> Pero dili nato ano kalikayan. Ah, okay. Mm. Dili nato kalikayan anak kay murag sa iya nang dalan niya sa iyang pagkadako. Oh, mm -hmm. O oh, sa iyang pagtubo nga mahadlokon. So siguro at Jane medyo mamas boy na siya or in anak nga magdepende sa kuan pa mi sa anyng decision sa iyang mother mga inanak kasagaran mo dependent na, na, o, pa dependent sa iyang ginikanan o inahan o, sa iyang buhaton pero sa karon sa imong edad 36 years old na ka medyo gilisdan pagihapon ka pag ko ano pagsulti sa imong feeling sa usa ka babae kay nagpasulabi sa imo ang kahadlo. Mm -hmm. So tabangan kan amo duha ni Ate Jane karon no. pag sa imong problema. tabangan og problem, push. Yes, eh. tabangan ka na mo, no. Unsaon daw Ate Jane pag express sa imong feelings to a girl nga imong gil love nga without using a word. Ay, unsa? action. Yes, di ba ni nga action. Cute, <laughs> Unsa diba, man ni? ingon nato nga action it louder than words. Yes. So, pinaagi sa imong action, makita na sa usa babae nga in love ka sa iya. Mm -hmm. So, no need na nga ma No? Kay, kuan man, kinahanglan nga, pinaagi sa imong mga buhat, masahiran na sa usa babi. Kay, ang babae po, ikaw, di ba, imo nang nasa, imo nang nakita nga medyo nakaangay mm -hmm. diba, sa bang babae at teaching. Di ba, sa iya? Nakasense na siya. Mm -hmm. Nakasense na. So, number one, imong buhat, tunwil, may nga, give her attention and see hi and always smile and be warm to her. So, inaana day ati Jean. Yeah, pa yes, pakit cute ka per me. O, ihatag ang imong panahon per me sa iya, ha? So, sa smile lang daan, medyo nakilig na ang babae ati <laughs> So number two, lakas makabagets. Yes, <laughs> <laughs> spend time with her. So ihatag ang imong special time para mi sa iya. Hakay na since naman ni mong nakaangay si girl, so tega important siya. No, ihatag ang imong panahon, mga special case, no, mga queries. So kiligo na si girl. Mm -hmm. Yes. So number three, be nice and treat her with respect. So inana, mo na the best. Muna ganahan ba sa usa ka babae at Jane nga kanang irespeto okay. Mm -hmm. no di ba katagan siya og itreat siya og murag special gyud siya kaayo para sa imo mm ha. -hmm. So number four, show genuine concern for her well-being. So labi oh, na kay yun. Yes, labi na kay na siya eh. ano, single mom na siya. So ipakita ni mo ang imo hang concern. Dili lang sa iya kundi apil na ang iyang anak at Jane, Package. di ba? Package na kay mood ang iyang paglab sa imo. No, bisag dili pa wa may game mo istorya hay mo naging. Oo, oh, sa kuan sa inyo rang true actions lang no, mahibaw an na nimo. Mapil na ma -feel na niya. na. So number five, make her laugh. So sa pinaagi sa imong mga joke siguro o mga unsa pa diha mga bo mga actions nga makahatag sa iya o kanang malingaw. makakatawa siya malingaw mm -hmm. siya sa imo so number six this here so this here imo siyang sungug sungugon or unsa ba sa kay pakilig lang no mm -hmm. and then half meant joke so pero imo siyang di ba kung joke na kay mga joke jokes joke, nga o oh, nga joke gamay tinuod jokes, no, tinuod <laughs> gamay mga inana ba ka ng half half lang kay medyo pakuan pa to ate Jean de, ati yes, yes. yes. palabtik labtik lang hey, mm -mm. so last dare to touch uy eh? Right? yes <laughs> mon ay last so manguhit yes pagkuhit kuhit sab gamay so inana no so mo din ay na best mo na imong buhaton nga bisag di ka mo express na o no pero ang last ni may may man ka mo sa three words okay. so pinahonghong lang siguro nga walay makadungog mm -hmm. <laughs> may unday kag i love you so kung mo say mo smile siya sa imo nga di nagpasabot nga uh, positive yes <laughs> positive ang dating so mo na dili ka list sa imong buhat no basta kay to lang nga number mo gitay imong bato na Be good to hear. Um, And then, ang ang imong ihatag ang imong special attention sa babae kay aron ma in love po siya sa imo. So mo the best ayo ka go all nga bisan og dili ka kasulti apan naay mga pamaagi mabati sa usa ka babae ang imong mga charisma ano, mga kanang feelings nga imo mang nga gusto niya nga pamation pinaagi na lang sa imong actions Kaya na mong giinaana ate Jean ambot nga no na nga na ta na maglagot pud ang babae nga ano sa apakan ni siya nag, no, <laughs> sa nag yeah. yes, ano sa naghulat sa ni siya -ingon sa ako nga dugay no, na ko naghulat ani nga <laughs> mura mur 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 <laughs> man amang <laughs> <Yes. laughs> so unsa man ang uban ang babae mo na mo ingon oo di ba oo oh, nya ati wili imo na yung binuang nga ang babae daw ang nanguyab siya. oo ko ano daw ko na remember <laughs> <laughs> yes kay naghuwan nagman naman kaayo ang babae and dinwa no, pagid ka na ka -ingon. so in anak na nga ang babae nalay lay og motibo nga makaistorya ka si I love you ka sa iya kay dugay ra siya ng paabot. Na. Oo, oo, dugay ra ng paabot sa imo. So pa nam patugtog pa music music lang good mga na mga pakilig-kilig songs di ba Ate Jean? Mga mga songs nga oh. ingon eksakto sa imong gibati. Mm -mm, <laughs> mga romantic. So ina ana magpasabot nimo ang usa ka babae. So dako na kaay nang tabang sa iyo ha will no? Nga o mga pamaagi nga kita sa babae nga tinud anay ka nga na in love sa iya so maura to ati gin ang ako ikasalty. yes Come, okay dagang salamat ati yeah. Wim mura gikilig mo <laughs> mo kung nibalik ani ah, pagka ano pagka yes. teen age kaning mga ingani nga mga ingon pa mga galawan pero para sa ko ati Will ah, imposible kayo nga ah, ingon ba wala ay wala siya ingana nga idea na ay siya experience sa mga ingana and gi-assume ako at iwill nga uh, siguro na, nabuhat na, na niya pero nito yun siya maglisod sa pag-explain yes. <laughs> personal P pero ingon pa daghan mga pamaagi kung nga, mm -hmm. ingon pa kung dili kaya sa personal pwede man na anay lain-lain nga means of communication na ay cellphone pwede sa text pwede yes. sa chat mm -hmm. sa karon nga panahon niya mas kom mas komportable na makig-communicate sa usa ka bisan og dili personal no. Ana yes, ay um, iya te kay basin mahal, o ang uh -huh. Uh -huh. Ang iya mao man ang iyang gikahadlukan basin kuno og malain or masuko sa iya ha. Pero Siguro at will sa atong sa atong ano sa atong experience isip uh, ah, nagagitay nga nagikan sa teenage hangtod karon ingani mga mga pang pangidaron Uh, tinood nga na ay uban nga, lainan pagtik nga medyo modistan siya, uh, bungol, uh, kanang, kanang makigbungol na gani sa imuha kay nailang ilang or naulaw ba ka. Mm -hmm. Di ba na yung mga ingana nga, pagka mo confess ka, mag, mawala na yun ang inyong, inyong friendship, di ba? Sa mga, ba, uh, mga teenage karon or mga bagong tubo ka ron, ingana ang uh, experience nga, mahadlok mo confess kay kuandaw, kanang, maguba ilang friendship or dili na tinggan or wala yes, na ma -end kung na. ang babae wala ka angay sa iya, Ate mm -hmm, Jane. Mm -hmm. <laughs> <Naiing ana. laughs> nga medyo ma-awkward dan or maulaw ra or dili ka baloon sa pag-react. Pero siguro sa inga nga pang 36, gi nato nato nga murag hapit-hapit ra sa iya ha, ang edad sa babae. Dili naman siguro ing ana ka ko ano, ka worse ang reaction. Pagka uh, ingon pa mature na ang huna-huna sa babae. Hindi naman siguro ingon at nga makigbungol pa or unsa. Posible nga uh, na ay mga reaction normal siguro ng makatawa or unsa ba. Labi na kay na ba, uh, sayod ta uh, single mother no. Unsa hay mangod sa huna-huna na sa single mother nga nung ako man makatawa nga nung ako yes. man na koy baggage na kuan or baka uh, initial nga reaction na, na murag tripan ra ko ani eh. depende na sa kung unsao nang iimong pagpasabot pero uh, akong huna-huna karon na ana yung mga moves mga the moves at healing nga na nakuan good niya na ingon pa na na, na sense yes, na sense, -na -sense oh. niya nga murag mutual so, sila yes so sa ako pong huna-huna ati Jane, murag waiting lang si girl kung ano sa siya mo ko ano, or no. oh, so something in mm -hmm. so siguro ang pinakakuan karon is mahanap uh -huh. good ka og courage nga makapaabot makapadayag sa iha sa imong gibati dili man personal pero sa giingon na lagi nato og ganina no na ay act, through actions uh, nato nga nasugdan na, na nimo and last diba sa last ni Ate Will mo mo mo, mo pahayag yun ka sa magic word ingon pa sa magic word so kinahanglan ka ron siguro uh, ma, uh, mas tunan an nimo ang pagkuha og kadasig courage nga uh, makat o makahanap og pamaagi nga maka-express ka sa imong gibati kay kung unsa man dagahi mawala kung dili ta magkuan ani no yes. dagahi po, posible nga mawala pero kung maka-express ka pero dili niya take so dili masiguro ingon nga mawala gyud naa lang siguroay mga time nga medyo distant or mga awkward pero dili ingon nga mawala gyud or maputol gyud ang ang friendship nga inyong na nasugdan. Depende ra na sa follow up ni mga nga istorya or mga effort para ingon pa mabalik ang ang communication bisan pa man og na anay kwan kay uh, inga na lagi kung mature na ang huna-huna sa sa babae dili na pud siguro na ingon nga uh, mo dumot or kanang murag bata bata binata bata ba nga yes, mo na chain mm -hmm. no, sa bat, mga batan-on pa or kanang mga idan ano nanay adjustment mm -hmm. mm -hmm, maka na or control na sa maog yod makakuha na siya ti will maka makakuha sa imong side nga normal na nga mo pati since close mo pero naging nagigingon nga naay pero naa na depende na na sa inyong uh, padayon nga Uh, interaction pag communicate ug sa imo pong effort. So and karon atong i-share atong napili nga quote for the day gikan sa Idle Hearts. Nagingon diri, be open with your feelings. It may be hard, but your someone is not there to judge you. Sino ugya ti will no? dili ni mo dili ni mo makaplagan ingon pa ang imong the one ang imong someone kung padayod ka nga magpapildi or magpalamon sa kadlo dili ka mo open up sa imong gibati dili ni mo masayran nga maudda ito ang the one kaya ingon pa ang uh, tao tawo nga para gyud sa imong ha dili ka i-judge posible na ay mga initial nga mga kuan reactions nga uh, makapahimuot or mga ingon mga con curious, mga pag-wonder, pero part na, no, sa pag-test, kung tininood po ng imang gibati sa ilaha. Ayaw iingon pa i-battle up or ayaw pugni, ayaw tagu-tagui ang imong gibati before, before maabot ang panahon, no, nga mapulan o hinulat or add noon sa uban Yes. <laughs> sa unang confess So, uh, ingon pa, uh, ingon pa, wala yung mawala kung uh, mag-open up ta. Uh, um, na ay mawala kung uh, padayon ta nga magpapili Posibili yes, kung, kung magtago-tago kasi mm -hmm. imong gibate no na bay, kasi imong kahadlok mawala hinung ungid na siya ate Jane oh, oh, eh, yo de imong panimo imong to imong forever nakita na nimo nga mo imong forever so oh, ato paminawan ang bible verse ni ate Will yes ate Jane gikan sa Proverbs 19:11 nag-ingon na the discretion of a man deferred his anger and it is his glory to pass over a transgression. So, nagpasabot ni, no? Sa gamay lang na tong nasabta na karooning ni about sa atong Bible verse na na uh, pili karong adlaw nga kinahanglan kung ang atong kina, atong pagkinabuhi o pagsunod no sa mga kasuguan sa Ginoo maghatag kini nato og maayong pagkinabuhi so gikinahanglan nato no ang pagsalig o pag kuan no pagsunod sa tanan mga kabubuton kay ang ihatag niya kung unsa ang atong gipangayo nga mga wisdom pinaagi sa Holy Spirit o pinaagi pod sa presensya sa Ginoo nga na ang ka kanato magdungog-dungog na kita o mga adlawa kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si ate Will. O kini si ate Jean, nang atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpamina.